Hello guys! Welcome to my channel! Sa ngayon po ay nandito ako ngayon sa Tsuen Wan. Nandito po ako sa may garden ng Sai Lau Kok. Sai Lau Kok Garden. Ayan po. Ayan o. Ayan. Mababasa nyo ba yan? Ayan. Okay. Dito ako ngayon nakatambay. Malapit sa may M T R ito. Malapit din siya sa may Philippine product. Ito. Hmm. So, ang iba ay nandun po sa may ano, nakaupo. Kaya uh, social distancing, alam niyo na. Buti na lang at walang gwardiya na naninita kasi dyan banda po doon sa may mga nakaupo nandoon. Bawal po dyan ipaupuan eh. Kaya ang lipstick ay mask. <laughs> Yung ibang nakamahilig sa lipstick, hindi makikita yung lips nila. Kailangan muna tanggalin yung mask. Pero hindi pwede magtanggal ng mask kasi bawal. Pag kumakain ka lang, pwede magtanggal ng mask. Maya-maya rin ay uuwi na ako. Pahapon na naman. Madali lang ang oras, kaya sasapit na naman ang gabi. So, time check po tayo. Ang oras po ngayon ay nasa four thirty.